Inuunahan mo eh. <laughs> Ayun o, na-stuck siya doon o. Na-stuck. Huwag mo ano salpukin. Yan. Yay!
Ducks. Duck.
Tayo! Open! Open, open, open! Yay! Wow! Hey, duck!
Oh, duck!
Yes, da.
Here.
Yay! Duck!
Let's go.
Let's go. Wow!
Wow, duck! Huh?
Assemble natin.
I think it's
Yes. Okay, okay. Ayusin natin, ayusin natin. Ito yung pinaka niya.
five, six.
Yay!
Open.
Wak, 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 wak.
Open. Open. Open.
Mamaya, mamaya.
Open.
Mamaya natin open.
Open.
Yay!
Yay!
Then, ito ah.
Whoa! It's a duck!
Okay, kabit tayo battery.
Mommy, I got it.
Yay! Medyo hindi pa nakaayos. Huwag mo unahan. Hindi, wala na.
Hala.
Hindi tatagal ito tayo ah. Hintayin mo dito, hintayin mo. <laughs> Inuunahan mo eh. <laughs> Ayun o, na-stuck siya doon o. Na-stuck. Kunin mo, kunin mo, ilagay mo dito. Medyo mababa. Ayun na, ayun na, nakarating na siya. Oh, di ba yun ang, yeah! Ah, hindi. Kasi hindi siya nakapantay.
Ah, diretso-diretso.
Hindi siya nakapantay. Yun. Hindi nakapantay dito.
Ah, diretso-diretso lang 'yan.
Hmm, di ba? May nangungunang bata.
Wala na.
Wala na. Huwag mo galawin.
<laughs>
Wala na, pasmado. Ito, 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 lagay mo to. Yung mga kasama niya. Ayan, ilagay mo, ilagay mo, ilagay mo, ilagay mo. Oh. Oh, ilagay mo yan mga yan.
Okay.
Ilagay mo yan, ilagay. Ilagay mo yan, ha. Hmm. Yay! Dito ka sa kabila, Jel. Para mabigyan niyo tayo. Ah, sa kabila. Hindi, hindi. Dito sa kabila. May batang tuwang-tuwa. O, tayo, dali, lagay mo sila. Yay! Saan mo lalagay? Lagot ka sa duck.
Wala. Dito. Pantay mo dito. Para mo dito. Para mo sila. Ne, yan. Okay. Bitaw mo, bitaw mo.
Wala ka.
Ne, ne. Wala, di makaakyat oh.
Wala, wala.
Kawawa oh. Hmm. Parahin natin sila dyan. Sabay-sabay sila. Yan, yan na. Sabay-sabay sila. Wait na lang, magbawasan.
Wow!
<laughs> Kulit.
Kulit ka, Ubing.
Hmm. Wait lang. Na. Yan na, yan na. Wait. Wait mo isa. Sabay-sabay sila. Wait lang. Sabay-sabay sila. Ayan oh. Yay. Bilang ka. One, two, three, go! Yay! Yan oh. Sabay-sabay sila oh.
Teo!
Pigilan ni Teo yung sarili niya. Yan na. Huwag mo ano salpukin. Yan. Yay!
Wow!
Wow, very nice. So cute. Sabi mo na.
Hmm?
Wow!
Wala na.
Hmm? Hmm?
<laughs> Nagkagulo na sila.
Oh my.
Go!
Yan na guys, disgrasya na sila guys. Ah, disgrasya na sila. Harangin mo dito, harangin mo dito. Harangin. Wala na, hindi na siya makakyat. Ba't kasi ito nakaharap din? <laughs> Papakamatay yung isa oh. Guys, wala na.
Go! Let go!
May naka-trider guys oh. Trider kasi oh.
Uy, baka nag-chat na si ano, sila ate.
Hmm. Nagbibideo din daw siya, Jel. Video ka na, video ka.
Ano nga, baka nag-chat.
Yan na, ayun na, wait mo sila. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na.
Kuya, atid mo na daw ako doon.
Ayun na, ayun na, ayun na. Yan na, yan na, yan na. Ilagay mo dyan, ilagay mo, ilagay mo, ilagay mo. Wag, hindi ganyan, pag ganito, oh. Ganyan, oh. Oh, ayan na. Yan. Yan, sabay-sabay sila. Bilang ka. One, two, three, go! Yay!
Kuya, atid mo na daw ako.
Wait, wait! I'm not
Tara doon na tayo sa bahay maglaro. Video mo sana siya. Oh, happy? You happy?
Happy?
One. Yay! Yay! Are you happy?
Tingnan mo bukas sila na yan. <laughs>
Ano yun? Siya mga pala. Bigyan siya, bigyan.
Too many ducks. Kuya, nag-chat na sila.
Tara na. Ito. Tara, doon na kami mag-vlog.
Cellphone ko ata yan na.
Sige
What color is the duck? Blue? It's yellow.
It's yellow. Oh my God. Look at the other one. Wala na, wala na, traffic.
Oo na, disgrasya na. Ayusin mo, ayusin mo na.
Tara na.
Ducks. Duck. Duck.
Ano, hindi makaakyat yun na sa unahan.
Yeah.
Ano, nalaglag na.
Oh, let's go, guys.
<laughs> May batang nag-enjoy, guys. Ano tayo? Hmm.
Right. Oh. Uh. Let's go. Duck, duck. Duck.
Ayan, go daw.
Duck, duck.
What's that? Enjoy ang bata.